Ay, magandang ah, araw po sa inyong lahat ha. Tsaka na ako magkukwento sa inyo ng tungkol sa aking mga personal na karanasan itong mga nakalipas na araw. Hayaan muna natin humupa, no? Pero ngayon, pag-usapan muna natin yung mga natapos na mga komperensya sa ASEAN at saka sa A P E C. Ano ba yung mga organisasyon na yan? Yan po ay mga organisasyon ng mga bansa na nagtitipon-tipon para nga mapaunlad ang kanilang mga ekonomiya. Naniniwala sila na susi sa pag-unlad ng bawat bayan na kasapi ng A P E C at ng ASEAN ay ang malayang kalakalan at ang kooperasyon ng pagdating lalong-lalo na sa issue ng pangangalakal at siyempre yung uh, pamumuhunan. So importante po itong mga um, pagpupulong nito dahil ang ASEAN po, eh kung hindi po ako nagkakamali, siya na po ang, ang third or fourth largest trading uh, bloc ng daigdig. Kasi nga po pag pinagsama-sama mo yung onse na bansa constituting uh, um, ASEAN at yung kanilang mga merkado, eh talaga maimpluwensya na sila sa daigdig, no? Dahil pang, pangatlo at pang-apat na tayong pinakamalaking trading partner. At uh, syempre, um, pagdating sa A P E C, naku po, halos sa uh, mahigit pa sa kalahati ng daigdig, ekonomiya ng daigdig ay uh, kabahagi dyan kasi lahat ng bansa na may access sa Pacific Ocean, no, ay kasapi dyan. No? At ang uh, ninanais nga dyan ay magkaroon pa ng mas malawakang uh, mga merkado ang mga bansa na kasapi na pareho ng A P E C at ng ASEAN. Pero anong napansin natin sa ating Presidente Kuting dito sa ASEAN at sa A P E C? Well, ang napansin po natin, para siyang saling pusa. Alam ko na pag-usapan na natin na wala man lang siya dun sa larawan sa A P E C, sa ASEAN, no? Eh, ang importante po dun sa ASEAN, eh, makita naman na kabahagi tayo ng ASEAN at tayo ay nakikiisa dun sa layunin ng ASEAN na mapalaki nga ang ating merkado nang sa ganun, sabay-sabay tayong umunlad dyan sa ASEAN. Pero nakita natin na sa ASEAN pa lang, ibang tono ni um, Bangag Junior, no? Dahil ang tono niya ay inaaway niyang China, samantalang lahat ng mga ekonomiya sa ASEAN, dahil sila lahat ay umunlad dahil sa China, lahat sila ay nagnanais ng mas mainit pa at mas malapit pang relasyon sa China. Nabanggit nga ng Prime Minister ng uh, uh, Malaysia na sana, at ito'y parang patama nga kay uh, Marcos Junior, eh yung mga nais na makigulo sa China, eh bahala sila sa buhay nila, pero hayaan na ang iba't ibang bansa pa ng ASEAN na nais na mas malapit na relasyon sa China ay patuloy na magkaroon ng masiglang relasyon sa China at magkaroon ng mas maunlad na ekonomiya. Nang sa ganoon, mas marami sila ipapakain sa kanilang mga kababayan. So, yan po talaga yung naobserbahan natin. Walang pumapansin kay uh, Marcos Junior doon pa lang sa ASEAN. Ang pinapansin nila, siyempre, yung bida ron, ay yung um, hepe, yung uh, namumuno ng uh, uh, East Timor, no? Dahil uh, sila ang pinakabagong miyembro ng China. At siyempre, yung, announce, yung pag-anunsyo ba na yung bansang Cambodia, Thailand at Malaysia ay zero tariff na, samantalang ang Pilipinas ay nineteen percent tariff. Pag-usapan po natin yan. Ha? Ang akala kasi ni Marcos Junior, siya ay B F F ng Amerika dahil pinagamit niya ang teritoryo ng Pilipinas para maging unsinkable warship or um, nuclear carrier, no, laban sa China. Ang di niya naintindihan, ang politika ng daigdig ngayon, kung ikaw ay bigay ka ng bigay at hindi ka nagbibigay ng uh, importansya sa iyong sarili, pagsasamantalahan ka. Yan po ang nangyari sa Pilipinas. Ang Pilipinas kasi masyadong uh, nagbigay sa Amerika, masyadong humahalik sa puwet ng Amerika, eh gusto pa nga ata ni, ni Marcos Junior na maging estado ng Amerika. Hindi tayo pinansin ng Amerika. Bakit nga naman siya magbibigay ng concession sa isang bansa na alam naman niya na hindi na niya kinakailangan suyuin? Yan po ang, suyo, ang susi. Yung mga bansa gaya ng Thailand, Malaysia at saka um, Cambodia, dahil sila ay nagpaligaw, linigawan sila ng Amerika at binigyan ng zero tariff. Napakalaking bagay po niya na hindi na tayo makakalaban sa kakompetensya natin na Cambodia at saka um, Malaysia at saka Thailand dahil pare-pareho naman ang in-export natin. Naku, sa Cambodia po, yung mga damit, mga sapatos, lahat po yan halos made in Cambodia. Hindi na makakalaban ng ating mga exports dito papunta rin ng Amerika kasi sa atin may pinapataw na nineteen percent taripa, doon sa Cambodia wala. So ibig sabihin, bokya tayo pagdating doon sa um, pag, um, uh, pagkakaroon ng prutas o benepisyo doon sa di umano'y napakalapit na pagsasama ng Pilipinas at ng Amerika. So nasaan na ang kapalit ng ating uh, mga base militar, Mister Marcos Junior? Akala ko ba eh, dahil ikaw ay napakalapit sa Amerika, makakakuha tayo ng mga benepisyo. Nasaan ang benepisyo? Wala namang benepisyong nai nakuha ka dyan. Na pagdating po dun sa uh, APEC, inanunsyo po na wala siyang meeting kay uh, President Trump, wala siyang meeting kay President Xi, at hindi rin siya nakipag-meeting doon sa dalawa sa Pilip, sa, sa Asia, no? Siguro po siya ay nakipagkamay, pero ako ni wala akong nakita nga picture na nagkamay sila ni Trump. Bagamat meron siyang kinausap siya ni President Xi na nakasimangot si President Xi sa kanya. Parang kitang-kita mo, basang-basa mo na nabubuisit sa kanya si President Xi kasi wala nang ginawa kundi labanin ng labanan at awayin ng awayin ng China, no? So anyway, ang nakita naman natin doon sa APEC ay talagang walang importansya ang Pilipinas. Wala tayong narinig tungkol sa Pilipinas at wala rin tayong nakitang pagpupulong uh, sa panig ni um, Xi at saka ni Trump doon sa um, APEC. Ang importante ay nakapagpulong ang Amerika at ang China at sila ay nakapag-ayos, no? Binaba nila ang mga taripa sa isa't isang mga produkto, um, nag, nag, uh, nag-relax ng uh, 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 export ban ang China pagdating sa rare earth metals at saka uh, nag-agree na bibili siya ng napakaraming soybeans sa mga Amerikano. Ibig sabihin, ang China, number one kakatunggali ng Amerika, hindi lang politically kundi economically, eh nakipag-usap sa Amerika. Eh bakit naman itong si, Pre, si Junior eh ayaw makipag-usap sa China, eh samantala ang number one ng katunggali ng China sa daigdig nito, ang Amerika ay nakipag-usap at nagkaroon ng resulta. Hindi na magbabayad tuloy ng napakataas na taripa ang mga Chino at hindi na uh, mapipigilan ang pag-angkat ng Amerika ng mga rare earth metals na Kinakailangan nila sa kanilang mga microchips, no? So talagang ang relasyon ng Amerika at ng uh, China, they are mutually dependent on each other. Pero itong si uh, Marcos Junior ay completely clueless sa kanyang uh, foreign policy at saka yung taktika na gagamitin sa foreign policy. Ang kaalakala niya, palibasa siya ay sipsip buto sa Amerika, eh siya bibigyan ng benepisyo ng Amerika. Anong nangyari? Well, dahil siya ay sipsip buto, walang kahit anong ibinigay sa Pilipinas. Kasi nga, bakit ka pa magbibigay sa Pilipinas? Eh, sipsip buto na yan sa'yo eh. Di ba? Hayaan mo na siya magsipsip na magsipsip. Di mo na kinakailangan bigyan yan dahil sa'yo na yan, whether or not um, may hihingin sila. No? Yan po nangyari. Kaya we left both ASEAN at saka A P E C empty-handed. Wala tayong uwi. Hindi gaya ng mga um, namumuno sa Thailand, Malaysia at saka Cambodia na zero tariff na sila sa Amerika. Tignan nyo yan, napakatindi naman yan. Zero tariff kaagad. E samantalang tayo na supposedly B F F, na supposedly ang kanilang suporta sa atin ay, ano ba tawag nila doon? Ironclad, wala tayong nakuha. Pwede ba yon? Kung sino pang malapit, siya pa yung walang uh, grasya na makukuha galing sa Amerika. Well, totoo po yan. Yan ang Marcos Junior Kaya nga mga kaibigan ha, tayo po pagdating ng Nobyembre thirty, tayo po'y lumabas na. Once and for all, sabihin natin, hindi na po pwedeng mamuno yang si Marcos Junior Unang-una, kaya wala tayong nahita sa ating foreign relations, eh kasi nga ang kanyang, uh, ang kanyang foreign relations, utak, sipsip buto sa Amerika na wala namang nahihita. Kinakailangan naman magpakipot ng kaunti, nang sa ganon, bigyan ka ng benepisyo. Eh ikaw ang kailangan dahil sa iyong uh, uh, geographic location, kinakailangan ka nila dahil ikaw ang jumping point sa, sa China na alam natin nais nilang uh, uh, supilin ng paglago, no? Economically and politically. Eh, napaka-importante mo sa, sa papel ng uh, buhay ng mga Amerikano. Eh, bakit hindi mo pinagsasamantalahan yung importansya mo? Kunin mo na kunin ang kinakailangan natin, gaya ng zero tariff at saka marami pang mga investments na hindi naman nakakarating sa Pilipinas. Ulitin ko po, ang problema sa atin, dahil sipsip puto tayo, hindi tayo kinakailangan ligawan. Tignan mo yung ating mga karatig bansa na nagpaligaw. Ang dami nilang nakuhang grasya ngayon. Ang Pilipinas, wala. Now, importante po ha, parating na yung Nobyembre thirty, November one na, undas na, eh sana naman po, eh habang tayo nagbabantay dyan sa mga uh, puntod ng ating mga mahal sa buhay, eh pag-usapan na natin at kinakailangan magkaroon na ng tunay na pagbabago sa liderato ng ating bayan. Hindi naman po pwede na talagang kulelat na tayo sa daigdig. Ang piso halos wala ng balor, sesenta na po. Tapos ang stock market natin, pinakamalala na sa buong daigdig. Bakit? Dahil nga dito sa kawalan ng kumpiyansa sa ekonomiya, dahil sa lantarang korupsyon sa ilalim ni Marcos Junior Ang akalain niya yung I C I, I C I na yan, eh may impress ang tao. Hindi. Na nakukumpirma lang ang, ang suspensya ng tao na yung I C I na yan, eh panakip-butas lamang. Yan ay pararaan lang para masabi na may, kunwari may ginagawa ang Marcos Junior sa korupsyon, eh wala namang resulta. Katagal-tagal na po ang mga sinasampahan ng kaso ay mga vloggers na patuloy na naninindigan laban sa administrasyon nito. Pero ni isang kaso wala pang nasasampa laban doon sa mga mandarambong ng pera ng bayan. At importante nga, ang kinakailangan masampahan lalong mabilis sa panahon, iya ang Speaker Romualdez at iya ang uh, Zaldy Co na sa hanggang ngayon, eh wala. Tignan niyo yung Zaldy Co, pati mga eroplano niya eh nailabas. Naku, huwag kayo maniwala na palibasa hindi nalilipat ang rehistro, hindi mabebenta. Po, pwede magbentahan po yan ng walang transfer of title and it will have the same effect as if nagkaroon ng transfer. Ang tawag po dyan, trust. So po pwede magkaroon niya ng change of beneficial ownership pero ang rehistro pareho pa rin. Pero ang, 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 ang diferensya, makukuha na ni Zaldy Co yung halaga na gusto niyang ibenta. Siguro hindi ganun kataas, pero po pwede pa rin po yung ibenta. So huwag kayo magpalinlang na palibasa, eh, hindi marerehistro, hindi mabibenta. Mabibenta po yan, lalong-lalo na kung ang bentahan ay yung korporasyon na nagmamay-ari ang ibebenta at hindi yung eroplano mismo. Diba? Malay ba natin kung uh, yung um, eroplano ay nakarehistro sa isang kumpanya at yun lang ang asset. To? So ang dapat ibenta ay yung shares ng korporasyon at wala nang rehistro na kinakailangan baguhin. Nako, nalinlang na naman tayo. Nalusutan na po tayo ng isang eroplano at dalawang helicopter ni Zaldy Co na baka hindi na natin mahabol. Binubola lang tayo na nariyan pa. Sa katunayan niya, napakadami mga pamamaraan para malipat yan na hindi natin mahabol. Anyway, sa akin lang naman po, hanggang hindi natin palitan ang ating liderato, eh talagang kulelat po tayo sa larangan ng pandaigdigang politika. Hindi na po tayo relevant kasi wala naman tayong kapangyarihan pagdating sa ekonomiya dahil talagang ang sama-sama ng ekonomiya natin habang ang presidente natin ay patuloy na pinaghihinalaang bangag. Alam mo yung kumpiyansa, dodoble yan kapag siya ay nagpa-hair follicle test. Kasi pag nag-hair follicle test, at least magkakaroon ng assurance ng taong bayan na meron pa tayong pag-asa na magkaroon ng solusyon sa ating mga problema. Dahil ang presidente natin ay hindi bangag, hindi ko naman alam kung bakit ayaw pa niyang bigyan ng kas- kasiguraduhan ng ating mamamayan na siya ay hindi nga bangag, di ba po? So anyway, bagsak sa foreign relations ang ating presidente. Bakit? Kasi palpak siya as a leader. Palpak siya as a leader sa Pilipinas, palpak siya as a leader sa mata ng buong daigdig. Sa tingin ba niya, rinirespeto siya ng mga leaders sa daigdig ngayong merong hinala na siya ay bangag? Sa tingin ba niya, irinerespeto siya sa, sa buong daigdig nang nakita na ng daigdig kung gaano katindi ang korupsyon pagdating sa mga flood control projects na ang nai-involve ay sarili niyang pinsan buo? Siyempre, miski wala silang alam na maraming bagay sa politika sa Pilipinas, alam nila pinsan buo eh. Pwede ba naman niyang hindi siya nakinabang sa kakurakutan ng pinsan buo? Siyempre, nangyari yan dahil siya naman nagtalaga dyan bilang speaker, di ba? So bakit, uh, bakit uh, hindi siya ma masasama sa sisi dyan, no?
So anyway, para naman po tayo makabangon na at tayo magkaroon ng mas mataas na antas ng kabuhayan, eh gamitin na po natin ang ating uh, kapangyarihan. Kung di siya magre-resign, sisantehin na po natin siya. May kapangyarihan po tayo. Talaga nasa saligang batas yan na tayo ang tunay na soberenya. At pag tayo nagsisante, wala siyang magagawa. At nagawa na nga natin yan dalawang beses na sa ating kasaysayan. Gawin na po natin pangatlong beses dahil hindi na po tayo makakapag-antay pagdating ng twenty twenty-eight. Abay, iniintriga po ako dahil sabi ko na kapag nag-antay ng eleksyon si Inday Sara, eh baka hindi siya manalo. Ako'y naninindigan po doon. Pag hindi natanggal si Marcos Junior bago ang twenty twenty-eight, at kapag nakaupo pa rin si Marcos Junior sa twenty twenty-eight at magkaroon ng eleksyon, hawak ni Marcos Junior mga makina, hinding-hindi niya pananalunin si Inday Sara Duterte. Matandaan niyo yan. Kaya kinakailangan ngayon pa lang sisantehin na si Marcos Junior para ang makina nasa kamay ng isang patas na COMELEC. Kinakailangan baguhin din ang komposisyon ng COMELEC kung nais natin na isang malinis na eleksyon. Eh nakita nyo naman talaga COMELEC ginagamit bilang sandata laban sa mga kalaban sa politika. O paano tayo mananalo niyan sa twenty twenty-eight kung di matanggal si Marcos? Ulitin ko po ha, kapag nandyan si Marcos at siyang nagkokontrol sa makina ng eleksyon, hindi niya pananalunin si Inday Sara Duterte. Kaya nga, kayo, kayo mga dilawan dyan ha, na ayaw matanggal si Marcos Junior dahil ayaw niyong sumunod na presidente si Inday Sara Duterte. Pag hindi ninyo tinanggal si Marcos Junior ngayon at hindi pinaupo si Inday Sara, Marcos forever po ang resulta dyan. Yan naman po ay natutunan natin sa ating kasaysayan. So hindi na po nakakapagtaka yan. So ano pang inaantay ninyo? Pwede ba ho? Alam ko kayo yung mga nasa sementeryo. Pagdating ng Nobyembre at trenta, maghatak na kayo ng mga, mga kababayan nyo, mga kaibigan nyo, at ilabas na po natin lahat ang ating lakas at ang ating galit. Okay? Nawawala na po ako ng signal, so ako po magpapaalam na. Maraming salamat po. Kinakailangan bagong leader, bagong simula sa ating mahal na Republika ng Pilipinas dahil masyado na po tayong binaboy ng isang administrasyon na tayo po'y pinagdududahan kung sila ay nasa tamang pag-iisip. Salamat po. Ito po ang inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!